So, nandito na kami guys sa loob. Yan, so beautiful. This is one of the tourist spot here in Abu Dhabi Grand Mosque. This is their big chandelier there. Yan. Ito yung dinadayo nila dito. At kailangan kami mag-move on. Parate.
So, Ah, so bilisan talaga agad kami ng pagkuha ng mga picture kasi maraming mga naka-line.
Na-videohan mo ba yun?
So naghihintay, at the same time naghintay din kami sa aming line. So nakakuha na kami ng mga pictures at video. Makikita nyo naman sa likod, ang daming nag-video at nag-picture. So, tapos na yata, hanggang dito na lang. Ito na yun, that's the end of it. Yan, naka... Ganun na pala yun. Ay, ganun. I will take the picture here. So ayun guys, natapos na kami sa loob, video and picture taking. And mabilis naman yung pila niya. Bilisan nga din lang ang pagkuha. At pabalik na kami guys sa aming mga kasama. Hindi lang namin alam kung nasaan na sila ngayon kasi naghiwa-hiwalay na kami. Sobrang dami ng tao. So baka makakasalubong naman namin sila or hinihintay na nila kami doon. So, may nag-enjoy ka ba? Sa mahabang, hindi naman actually siya mahabang pila, pero kasi ano, mabilis. Mabilis yung ano, yung daloy. Makikita nyo yung kami pabalik na. Yan, tapos yun, mga nasa loob, yun sila yung mga parating pa lang. Picture taking. Nagpapabagal lang talaga yung picture taking at saka video. Video taking. So, hanapin na namin yung ating mga kasama guys. At meron kami next program. Meron kami mga siguro mga apat na stopover pa bago kami mag-proceed sa aming overnight camp mamaya. So guys, see you there. So ayan guys, tapos na kami sa mosque, sa aming Grand Mosque Abu Dhabi tour. So, saan tayo may sabi niya? Sa Liwa.
C.
Salt Lake. So ang aming next destination is sa Salt Lake daw. So dito pa kami sa, nakalabas na kami sa Grand Mosque parking area. Nandito muna kami sa service road.
Sa na parking ng service road kasi may hinihintay kami kasama namin.
Parking ng service road at may hinihintay kami isa naming kasama.
Kami pagod.
So
Kami pagod.
kami pagod. Ayan. So wait lang kami guys, and then we will go, we will proceed to our next destination. See you there.